Kayod muna tayo guys ng niyog. Kasi magasa tayo ng gabi. Ayan. Binabalatan na natin yung gabi. Gabing pula to guys. Ayan. Daming tangkay to, dami. Dahan-dahan lang. Mga gar. Hindi pa ko natapos. Dahan-dahan lang pagbalat. Ayan. Hugasan na natin mga gar. Hugas-hugasan na. Tapos, ano na natin yung niyog. Yung ating kinayod na niyog. Pigain na natin. Ayan. Handang ibuhos. Okay na kayo. Tapos, saing na natin. Hintay na lang tayong maluto. Ayun, naluto na kaagad, mga agar. Okay na kayo. Kulang lang.